Mga pre, kumusta na? Ano nang D I Y nyo? G I, P V C, o P P R? Alin sa mga tubong to ang dapat nyong gamitin sa water line ng bahay nyo? Yan ang pag-uusapan natin sa video na to. Mga pre, nakagisnan ko na na ang mga bahay dito sa Pilipinas ay gumagamit ng G I pipes or galvanized iron pipes sa mga water line. Widely available to at ito yung uso nung bata pa ako.
So ano yan, one hundred years ago?
Typical pipe to na ginagamit nung start ng twentieth century. Naging popular to kasi very durable, heat resistant at hindi daw maingay pag dumadaan na yung tubig. Ang problema sa G I pipes, sa katagalan, kahit na galvanized siya, kinakalawang pa rin. Ang masama pa nito, pati sa loob, pagdating ng panahon ay pwede ring kalawangin. Kaya paliit ng paliit ang butas sa loob, pahina ng pahina ang water pressure, and worst, padumi ng padumi ang tubig na lumalabas sa gripo nyo. Nakikita usually ito pag meron ng manchang brown sa lababo nyo sa tapat ng gripo. Nung popular pa itong G I pipes mga pre, hindi pa conscious yung mga tao sa ill effects ng galvanizing. So it turned out hindi pala safe gamitin ng isang galvanized na material bilang water supply pipe sa katagalan. May heavy metal yung zinc coating niya na dulot ng galvanizing process na nakakasama sa kalusugan. So ngayon, konti na lang ang gumagamit ng galvanized iron pipes sa mga residential water supply line. Napalitan ito ng polyvinyl chloride pipes or
P V C!
actually, na-introduce itong P V C pipes as early as nineteen sixties, pero nag-start siya maging popular dito sa atin mga nineteen eighties na. Blue pipe kung tawagin natin. Napakadali lang mag-assemble at mag-install nito, not to mention mas mura, kaya mabilis nakalimutan ng mga tao ang G I pipes. Imagine sa galvanized pipes, kailangan mo maglagaring bakal o mag-cut off machine para makapagputol. Kailangan mong i-thread yung dulo ng pipe mo. Lalagyan mo pa ng Teflon tape, gagamit ka ng yabi tubo para lang makapagkabit, let's say, ng isang elbow. Napakamatrabaho.
Oo nga, no?
Sa P V C pipes, pipe cutter lang or kung wala, lagaring bakal, mabilis mo lang mapuputol to. Wala nang thread-thread. Tapos, ididikit lang ng solvent. Napakadali compared sa G I pipes. Ang ilang mga advantages nito ay hindi ito nagko-corrode, chemical resistant, di ito kinakalawang. Meron din itong smooth inner lining sa loob, kaya naiiwasan yung sediment buildup sa loob. Kaya maayos lagi yung daloy ng tubig. Nakaka-withstand din ito ng high water pressure, mas magaan, at higit sa lahat, mas mura kaysa galvanized iron pipes. Pero meron din mga disadvantages ang P V C pipe mga pre.
Mas marupok ito compared sa G I pipes. Hindi nito kaya mag-withstand ng physical stress. Ibig sabihin, hindi mo siya pwedeng daganan ng mabigat, hindi mo siya pwedeng tapak-tapakan, hindi mo siya pwedeng pukpukin kung trip mo. Hindi nito kaya. Over time, magiging marupok din to pag exposed siya sa elements or sa sun and rain. Hindi kasi recommended na exposed sa sun and rain ang P V C, mga pre. Lulutong siya at magiging prone sa lamat. Hindi rin ito kaya ang pangmatagalang mainit na tubig. Kaya hindi to recommended gamitin kung meron kayong hot water supply line sa bahay nyo. Pasok, P P R. Ito mga pre ang P P R pipe or polypropylene random copolymer pipes. Yung good qualities ng P V C pipes nasa P P R din, gaya ng magaan, madaling mag-assemble, madali ring putulin kasi pipe cutter lang, pwede na rin to. Dagdag pa dito, flexible ang P P R pipe, kaya napakaliit ng chance na mabali siya kahit pa i-bend mo.
So di na niyan kailangan ng elbow fitting.
Mas makapal din to kaysa P V C pipes at mas matibay sa elements. Kaya naman recommended tong gamitin kung meron kang hot water supply line sa bahay or cold water supply line. Kumbaga, yung tibay ng G I pipes, yung convenience at gaan ng P V C pipes, narito pareho sa P P R pipe. Pero mas mahal to kaysa sa P V C. To give you an idea ng price differences ng mga pipes na to, ang G I pipes around four hundred seventy pesos ang isang pirasong one half size. Ang P V C as low as fifty pesos meron, one half din. At ang P P R around two hundred twenty pesos ang pinakamurang variant, one half din. Yung presyo depende pa rin sa bibilhan nyo at saka kung anong brand ng pipe ang bibilhin nyo. Para lang to may idea kayo sa malaking pagkakaiba ng presyo ng mga pipes na to. Siyempre, yung corresponding fittings ng mga pipes na to, ganyan din ang hierarchy ng presyuhan in general. So, of all these three pipes, ano ba ang mai-recommend akong gamitin nyo sa water supply line ng bahay nyo? Scrap nyo na ang G I pipes sa material list nyo, mga pre. Masyadong maraming cons kesa sa pros ang galvanized iron pipes. Huwag din ang P V C. Although mas makakamura ka dito at napakadali lang magkabit, mas malaki ang chance mo na mag-repair or mag-repipe in the future, lalo na kung exposed ang pipes mo sa elements. At syempre, kung mag-hot water system ka, X na talaga ang P V C pipe. Kaya syempre, sa P P R pipe ka na. Mas bago, mas matibay, at relatively madaling i-install. Corrosion-free, wear-resistant, matagal mawala ang init ng tubig sa hot water line, impact-resistant, mas makapal, at higit sa lahat, virtually zero chance na magkaroon ng water leak.
May sponsor ka bang P P R?
With all that said, nandito ka sa channel ko, ang tanong, pwede bang i-D I Y ang P P R installation? Yes na yes. Actually, nilatagan ko ng bagong layout ng P P R pipe sa buong bahay namin. Ako lang mag-isa. <laughs> As in, bawat gripo, shower, nilagyan ko ng bagong linya ng P P R pipe. Yan. Although di ko pa yan na-connect sa main water supply line, yung original na P V C pa rin ang gamit namin, nakaabang na yan.
Naghihintay lang ako ng espiritu ng kasipagan.
Mga pre, hindi ko recommended na gawin nyo tong bagong layout na ganito sa lumang bahay kung mas trip nyo yung mga nakatagong pipes. Ginawa ko lang to dahil nagkaroon ng leak ang P V C pipe namin na naka-embed sa wall. Napansin ko na lang may tumutulo sa biga kahit wala namang ulan. Naalarma ako pero ayaw ko naman tibagin yung wall para lang hanapin yung leak. Kaya nag-install ako ng bagong water supply system na gawa na sa P P R pipe para pwede ko nang patayin yung lumang P V C water supply system namin na may leak. Pero nung natapos ko nang gawin, nawala naman yung leak. <laughs> Ewan ko ba. Yan lang mga pre. Sana may napulot kayo sa kung anong pipe ang pinakamahusay gamitin para sa water supply system ng bahay nyo. Abangan nyo yung part two ng video na to mga pre. Salamat sa panonood.